Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Start na naman tayo ngayong araw, mga boss. Yung buong area pala dito, mga boss. Dito, mga boss, sa second floor. Ito yung front. Ayan, ang palitadahan na natin to. Ang natitira na lang dito, mga boss, is yung bintana na kakantuhan natin. Tapos yung pinakang canopy na i-assemble natin dito, mga boss. Tapos yung dito, mga boss, na palitadahan na rin tong paikot na to. Ayan. Bintana na lang din doon, kakantuhan. Oh, nag-start na tayong dito mag CHB laying dito, mga boss. Sasaraduhan na natin to para dun sa magiging partition ng pinakang room natin dito sa second floor, mga boss. Dito yun sa extension. Ayun, tapos ito, mga boss, ayan, continuous tayo ng asintada dito, mga boss. Dito sa toilet naman. Ito kasi yung magiging toilet, mga boss, dito sa second floor. The same nung dati, mga boss, ayan, yung pinakang header natin is, ayan, buhos pa rin siya. Naglagay pa rin tayo ng lintel beam.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Yung pinakang partition pala ng toilet natin dito mga boss sa second floor, okay na to, natapos na natin. Ayan. Hanggang dito na lang yung asintada niyan mga boss. Ayan. Tapos nakapag-assemble pala tayo mga boss nung pinakang pagpapatungan ng balangkas ng bubong natin. Ayan. Ang laki pala niyan mga boss, isa 2x4 na tubular. Ganito yung itsura niya mga boss. Ayan. Diretso siya hanggang dun sa may labas. Meron tayong overlap na bubong dun mga boss sa may pinakang sa gilid natin dun. Ginawa natin mga boss ito. Ito yung pinakang pagpapatungan ng tubular natin pag ganito, na pagpapatungan naman ng pinakang C-purlin natin na pagpapakuan ng bubong natin mga boss. Ayan. Ayan, ginawa natin mga boss is ayan, nag-welding tayo dito sa 2x4 ng angle bar mga boss. Tapos yun yung pinakang parang pinako natin dito sa may pinakang biga natin tsaka sa may pinakang wall. Ayan. Ayan, kahit patungan mo to mga boss, walang problema. Hindi siya bibigay. Tapos naglagay din tayo ng support mga boss. Ayan, makikita natin mga boss. Dalawang support, ayan. Naka-welding din siya dito mga boss sa likod ng pinakang 2x4 natin na tubular. Bali yung pinakang ibabaw na ito mga boss, kung mapapansin nyo, itong ibabaw nung pa-letter L na nilagay natin, dyan papatong yung pinakang gutter natin mga boss. Ayan, pakita ko na lang rin sa inyo once na nakapag-assemble tayo ng pinakang bubong na natin mga boss. Ayan. Tapos nakapa-L siya, tapos the same nung ginawa natin doon. Ayan. May nakapako tayo na 10 mm na bakal. Pinako natin doon sa may pinakang biga natin. Ayan.
Ayun, ganito yung naging itsura mga boss. Oh. Ayan. Naka-welding to dito. Dito yung pinakang gutter natin papatong. Yung dito mga boss, ayan, the same lang. Ayan, ganun din yan mga boss. Yung size ng ano natin mga boss, ng gutter natin is kung gaano kalaki tong space na nilagay natin dyan, ganun din kalaki. May allowance lang tayo na 0.5 inches mga boss yung allowance natin. Maluwag lang ng konti yung pinakang gutter natin. Tapos yung dito mga boss, ayan, yung may overlap tayo dito sa may side na to. Ayan yung pinakang overlap natin, ayan. Hanggang dun yan mga boss. Straight tong pinakang tubular natin. Tapos yung pinakang balangkas ng bubong natin, papunta naman dun mga boss. May overlap din tayo dun sa may pinakang front na 80 cm mga boss dun sa may pinakang front. Ayun, bukas mga boss is makakapag-assemble na tayo dito ng bubong. Ayan. Ayan mga boss, binubuhusan na rin pala natin tong pinakang lintel beam natin dito sa may pinakang partition natin. Nakapag-asintada na rin tayo dito kanina. Ayan, tapos lintel beam na tayo para bukas is kukontinuous na lang natin yung asintada niyan. Ayun, katulad nung lagi natin ginagawa mga boss. Kapag naglalagay tayo ng lintel beam is connected siya wall to wall. Usually kasi mga boss, kapag lintel beam, nilalagay lang yan sa may pinakang header nung pinto o kaya bintana. Ang ginagawa natin mga boss is wall to wall na yung ginagawa natin. Sinasagad na natin sa wall doon sa dulo, tsaka wall din dito para talagang matibay siya. Para connected talaga yung pinakang mga lintel beam natin. Pati yung ayun, katulad nung sa may toilet natin mga boss, kung mapapansin nyo, ayun, wall to wall yung pinakang lintel beam na nilagay natin doon. Ayun, the same lang lahat ng lintel beam. Katulad na itong dito, sa mga nakakasubaybay, dito sa may pinakang poste natin hanggang dun sa may pinakang wall. Ang lahat naman mga boss ng pinakang header ng pinto natin tsaka bintana is the same lang naman yung taas natin na nilalagay. Kaya yung lahat ng lintel beam natin is connected. At tapos dito pala mga boss sa baba, dito sa likod is ayan, nag-start na rin pala tayo dito mag-asintada mga boss. Ayan. Nasaraduhan na natin tong sa may side na to. Tapos ito mga boss, bukas is i-continuous na lang natin to bukas. Itong dito sa may pinakang side para masaraduhan na yun dito sa may likod. Dumating din pala mga boss sa kahapon yung bubong natin na gagamitin. Ayun, long span na kulay white yung gagamitin pala natin mga boss. Tapos ayan, kompleto na rin tayo. May mga flashing na rin tayong pinabend. Ayan, ito ano to mga boss, 0.5 yung kapal nung flashing natin.
Tapos yung gutter natin mga boss, sa plain gutter lang siya. Ayan. Kung makikita natin mga boss, plain gutter lang. Ang kaibihan lang nito mga stainless yung pinabend natin na gutter. Ayan. Para kasi yung magiging gutter natin doon mga boss is inside gutter tayo doon. Para at least is lifetime na to mga boss, hindi na siya kakalawangin. Magpalit man tayo is bubong lang, tapos itong pinakang gutter din na natin papalitan. Ayun, ito yung mga long span natin mga boss. Ayan, pinatakpan natin. Ayan, ito mga boss, kulay white siya. Ano, 0.5 din yung ano natin dito, yung kapal nung pinakang long span natin. Tapos, ayan, kaya natin mga boss tinakpan is ayan, nagpa-deliver na rin kasi tayo mga boss kasabay nito bubong natin. Gagamitin natin mga boss na itong channel bar tsaka yung mga tubular na gagamitin natin dun para sa attic area natin. Ayan, the same lang nung ginamit natin dun sa kabila. Channel bar tsaka tubular yung ginamit natin. Ayan, tapos yung para sa hagdan natin, ayan, meron din tayong angle bar. Ayun, naka-prepare na rin pala tayo mga boss nung gagamitin natin ano. Ayun, yung pagpapatungan ng C-purlin natin. Naka-prepare na tayo. Tapos, ginawa pala natin mga boss is naglagay na rin tayo nito. Naglagay na tayo mga boss ng pinakang angle bar. Yung pinakang stopper natin para dun sa C-purlin natin para hindi na tayo maglagay doon, para lapat na lang tayo ng lapat. Ayan. Kompleto na rin to mga boss. Ayan, ipo-full weld na lang yan bukas. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.